Medyo umuulan na naman ho dito.
Nagkausap muli si Vice President Sara Duterte at kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakadetain ngayon sa detention facility ng International Criminal Court. Ayon sa bise, binubuo na nila ang defense team ng dating Pangulo at hindi raw kabilang si Attorney Harry Roque. Live mula sa The Hague, may unang balitang kasama natin si Maris Umali. Maris.
Igan, ah, alas dose bente dos na ng madaling araw dito ngayon sa The Hague, the Netherlands. At sa ikalawang pagkakataon mula nang uh, dumating dito sa The Hague, uh, si Vice President Sara Duterte ay muli siya nakabisita sa kanyang ama sa detention facility na nakakulong ngayon uh, ano, sa Scheveningen Prison. Sabi ni Vice President Duterte, pinauuwi na raw siya ng dating Pangulo sa bansa. Pero aniya, inaayos pa niya ang defense team ng ama. Sa ngayon, bukod kay British-Israeli lawyer Nicholas Kaufman na tatayong lead counsel, ay may kinakausap pa raw siyang ibang abogado para sumali sa team. Pawang mga foreign national daw ito na may karanasan sa International Criminal Court. Sabi pa ng bise, magwi-withdraw bilang abogado ng kanyang ama si dating Executive Secretary Salvador Medialdea oras na maayos ang defense team. Ayon din kay Vice President Sara, hindi raw magiging bahagi ng defense team ng dating Pangulo si Attorney Harry Roque.
Hindi pa kasi na-establish kung ano yung uh, basis ng pag, uh, pag-stay niya uh, dito sa Netherlands. And we don't want uh, complications ba. Uh, gusto namin nakatutok talaga yung lawyers uh, doon sa kaso. We want him to focus on his asylum uh, and then we want our lawyers to focus on the case.
Kung nais pa rin daw ni Attorney Roque na tumayong abogado ng dating Pangulo, ay kailangan niya itong talakayin kay F P R R D. Hiningan namin ng reaksyon dito si Attorney Roque pero no comment muna ang kanyang sinagot. Sabi pa ni Vice President Sara, maayos ang lagay ng ama. Sa hospital ng I C C Detention Facility pa rin daw siya nananatili sa ngayon para ma-monitor ng mga doktor.
Hindi pa siguro siya all clear, uh, base siguro sa assessments uh, ng doctors niya. Um, he's in very good spirits. Uh, meron siyang, tinanong ko siya kung kamusta yung pagkain. Sabi niya meron namang rice. Mm.
I was born
Pero mataas daw ang moral ng ama, katunayan ay nakagawa na raw ng mga kaibigan sa loob ng kulungan. Sabi pa ni Vice President Sara Duterte, pwede raw siyang padalhan ng sulat sa loob ng kulungan gaya ng ginawa ng isang Dutch couple. Pero ito ay sinusuri muna ng mga tauhan ng detention facility. Sabi raw ng dating Pangulo, wag nang papuntahin ang pamilya sa The Hague. At kaugnay naman na Igan, dun sa gaganaping malawakang rally dito sa The Hague, ano, sa March twenty-three, nagpapasalamat daw si uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte sa lahat ng mga sumusuporta sa kanya dito sa uh, The Hague at maging dyan sa Pilipinas, pero ayaw daw niyang makadisrupt sana o makaabala sa iba. Nabisita na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Scheveningen Prison nang itinalaga niyang abogado sa I C C na si British-Israeli lawyer Attorney Nicholas Kaufman. Dalawang oras daw sila nag-usap. Ayon kay Kaufman, umaasa siyang maa-acquit sa kinahaharap na reklamo ang dating Pangulo. You're very uh, confident that the, the, the former president will be uh, acquitted.
I'm very confident of the strongest defense possible, and I'm very confident that he will be acquitted indeed, even at the earliest stage possible.
Magfa-file daw sila ng mga petisyon bago ang confirmation of charges hearing sa September twenty-three.
There will be petitions, obviously. Uh, once again, it's not for me to comment on the defense strategy at this moment in time.
What was uh, like any message that the, the first message that the president gave to you?
That he's in good spirits and looking forward to uh, conducting his defense.
How often are, are you uh, able to visit the former president?
I'm uh, available to visit the former president as long as I'm here <laughs> and as long as I'm allowed to do so. I have mm-hmm. promised him that I will come every day that I'm in The Hague.
Bilang senior counsel na may karanasan sa I C C, siya raw ang tutulong sa pagbuo ng defense team. Aabutin daw ito ng humigit kumulang isang linggo. Nasa I C C kung kukumpirmahin si Kaufman bilang abogado. Nakausap na rin daw niya si Vice President Sara Duterte. Bibisita rin dapat kay Duterte si dating Executive Secretary Salvador Medialdea bago mag-alas nuwebe ng umaga sa the Netherlands. Pero ayon sa Embahada ng Pilipinas doon, habang nasa reception counter ng detention facility ay sumama ang pakiramdam ni Medialdea, kaya nagpatawag ng medic. Nagpatawag din ng ambulansya na siyang nagdala kay Medialdea sa ospital. Kasama raw ni Medialdea sa ospital ang isang malapit niyang kaanak. Ayon sa isa sa mga Pilipinong abogado sa List of Counsel ng I C C, may komplikasyon kung hindi saklaw ng Rome Statute ang bansa kung saan hihilingin ang pag-freeze ng asset ng akusado.
These assets, when it's in the Philippines, it needs the cooperation, ano, ng Philippine domestic authorities. If it's outside, kung hindi yan non-state party, hindi yan uh, obligated to cooperate under the Rome Statute.
Pero kung may political will umano ang gobyerno, may legal na paraan pa rin para maipatupad ang freeze kung hihingin ng I C C. Sabi ng palasyo,
Kung ito po ay magkakaroon man ng issue or magbibigay ng order ang uh, I C C, Ituturo po natin, ibibigay po natin to sa dapat sa A M L C kung kinakailangan po.
Giit ni dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, walang legal na basehan para sa freeze order at wala ring i-freeze dahil mahirap ang dating Pangulo. Sa huling S A L N na inilabas sa publiko noong twenty seventeen, may net worth na mahigit twenty-eight million pesos ang dating Pangulo. Hindi na isinapubliko ang mga huling S A L N niya. Ayon sa I C C, minsan ay hindi sumasapat ang nabawing asset ng akusado dahil sa lawak ng naganap na krimen. Pero may trust fund daw ang korte na maaaring gamitin para sa iba't ibang anyo ng suporta para sa mga biktima. Igan, araw-araw daw bibisita si Attorney Kaufman sa dating Pangulong si Rodrigo Duterte sa detention facility. Pagkatapos naman bisitahin ni Vice President Sara Duterte ang kanyang ama sa detention facility, ay uh, pumunta ito sa ospital kung saan naka-confine si dating Executive Secretary Salvador Medialdea. At ayon naman sa isang pahayag ng uh, Philippine Embassy dito sa the Netherlands, ay uh, pagkatapos mabigyan ng treatment si uh, Medialdea sa emergency room ay nailipat na siya ngayon sa isang regular room ng naturang ospital. At yan muna ang latest na sitwasyon dito pa rin sa The Hague, the Netherlands. Balik sa'yo, Igan.
Maraming salamat at ingat. Mariz Umali live mula sa The Hague, Netherlands.
Hiniling ng Department of Justice sa Supreme Court na ibasura ang mga petition for writ of habeas corpus na inihain ng tatlong anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para mapauwi siya sa Pilipinas. Matapos naman tumanggi si Solicitor General Menardo Guevarra na maging respondent sa petisyon, natanong ang Malacañang kung posible ba siyang palitan sa pwesto. Ang sagot sa unang balita ni Salima Refran.
Ilang araw matapos maaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kasong murder as a crime against humanity kaugnay sa war on drugs ng kanyang administrasyon, naghain ng mga petisyon para sa writ of habeas corpus ang kanyang mga anak na sina Davao First District Representative Paolo Duterte, Davao City Mayor Baste Duterte at Kitty Duterte. Hiling nila ibalik sa Pilipinas ang kanilang ama at maglabas ang Korte Suprema ng Temporary Restraining Order para itigil ang kooperasyon sa International Criminal Court at Interpol. Sa tatlumpu't tatlong pahina ng Consolidated Compliance, hiniling ng Justice Department na huwag pagbigyan ang mga petisyon para sa writ of habeas corpus. Moot o wala na raw saysay ang mga ito at kulang sa merito. Wala na nilang legal at physical custody ang mga respondent sa dating Pangulo. Base rin sa rules of court, maipatutupad lang ang writ of habeas corpus sa Pilipinas. At dahil nasa the Netherlands na si Duterte, imposible na raw itong maipatupad. Legal din daw ang pagkakaaresto kay Duterte batay sa Section seventeen ng R A nine eight five one o Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide and Other Crimes Against Humanity. Sa ilalim nito, maaaring hindi na idaan sa investigasyon o prosekusyon ang isang krimen kung may ibang korte o international tribunal na ang nagsasagawa nito.
Ang mga otoridad ay maaaring isuko o i-extradite ang mga suspect o inaakusahan sa Pilipinas sa ibang estado, alinsunod sa mga nararapat na extradition laws at treaties. Iniutos na ng Korte Suprema na magkomento rito ang mga petitioner sa loob ng limang araw. Ang D O J na ang sumagot at kumatawan para sa lahat ng respondents matapos maghain si Solicitor General Menardo Guevarra ng manifestation of recusal o pagtanggi na kumatawan sa mga ahensya ng gobyerno na pinasasagot sa petisyon. Iginiit nito ang kanilang posisyon na walang jurisdiksyon ang I C C sa Pilipinas at gumagana ang justice system sa bansa. Kaya raw posibleng hindi maging epektibong kinatawan ng O S G ng mga respondent.
Sa kanyang pagbisita sa isang gusali sa gobyerno, sinabi ng Pangulo na sa bagong Pilipinas, wala pa pong napag-uusapan dyan dahil napakabago po talaga nito.
Nang tanungin ng Malacañang kung posibleng palitan ang Solicitor General dahil dito.
Pero siguro po mas maganda po kung mismo si Solgen ang mag-assess sa sarili niya, kung siya pa po ba ay nararapat na tumayo bilang Solicitor General.
Kaugnay rito, sabi ni Guevarra, ipinauubayan na niya ang issue sa Pangulo. Matatanda ang bago naging Solicitor General ng Administrasyong Marcos, nagsilbi muna si Guevarra bilang Justice Secretary ni Duterte. Founding partner din siya sa law firm na tinatag nila ni dating Executive Secretary Salvador Medialdea. Pero sabi ni Guevarra, wala siyang conflict of interest. Giit pa ni Guevarra, maliit na bahagi lamang ang mga kaso ng habeas corpus sa daan-daan, kundi man libo-libong mahihirap na kasong hinahawakan ng O S G para sa pamahalaan. Mananatili raw si Guevarra na in command sa mga kasong ito, liban na lang kung sabihan siya ng Pangulo na bumaba sa pwesto. Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa G M A Integrated News.
Kabilang ang dalawang dating miyembro umano ng Davao Death Squad ang posibleng tumestigo laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Yan ang unang balita ni Maki Pulido.
Nabanggit sa inilabas na warrant of arrest ng International Criminal Court ang papel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang founder at pinuno ng Davao Death Squad o D D S. Isang grupo sa Davao na pumapatay umano ng mga kriminal sa lugar at matagal nang iniuugnay kay Duterte. Oras na umakyat sa trial ang mga akusasyon kay Duterte. Dalawang aminadong dating mga miyembro umano ng Davao Death Squad ang posibleng tumestigo laban sa kanya. Yan sina Edgar Matobato at dating pulis Davao na si Arturo Lascañas. Si Edgar Matobato, self-confessed hitman, ikinento sa Senate hearing noong twenty sixteen ang pagpatay niya mula nineteen ninety-eight hanggang twenty thirteen.
Oo. Ang, traba- ang trabaho namin, ma'am, ay pumapatay ng mga kriminal katulad ng drug pusher, Rapist, snatcher, ganyan ang pinapatay namin araw-araw, ang pinapatay namin.
Isa raw siya sa mga unang miyembro ng Lambada Boys na kalaunan ay tinawag ng Davao Death Squad na binuo umano ni dating Pangulo Rodrigo Duterte nung mayor siya ng Davao. Maraming inamin na pinatay si Matobato sa utos umano ni Duterte. Isa rito ang radio broadcaster na si June Pala.
Kasi parang binabakbakan siya sa radyo araw-araw, ma'am, araw-araw, araw-araw.
Bakit po?
Oh, oh. Ah, kasali ako doon sa operation pero hindi ako umabot ng operation. Oh.
Paano po pinatay si June Pala?
Inambus, ma'am.
Saan inambush?
Sa sa, sa papunta ng bahay niya, ma'am.
Sa, sa.
Nabanggit din ni Matobato ang isa umanong kidnapper na nahuli nila sa Sarangani at pinakain umano sa buwaya.
Hindi ko alam, ma'am, ang pangalan. Basta dinala namin tapos pinatay namin. Pero ang pagpatay, hindi na ginamitan ng dahas, ng baril, ng ano. Pinakain namin ng buhaya doon. O, pinakain sa, uh, ma'am, Kapatagan, ma'am.
Saan?
Si Arturo Lascañas, dating Pulis Davao, ang team leader ng Davao Death Squad. Dahil daw sa takot na unang itinanggi ni Lascañas ang testimonya ni Matobato noong twenty sixteen. Pero noong twenty seventeen, lumutang para kumpirmahin ang pagpatay ng D D S sa utos umano ni Duterte. Isa raw sa unang naging misyon niya noon ang pagpatay sa umano'y drug lord sa Davao na si Alan Cancio.
Shabuhang shabu. At dito nag-umpisa, dito nag-umpisa ang Davao Death Squad. Dahil po, may iniwan kaming note na ito huwag pamarisan, and then nakalagay doon, Davao Death Squad. Ito po ang umpisa.
Sabi ni Lascañas, binibigyan sila ng hanggang one hundred thousand peso reward sa bawat taong pinapatay nila.
Sa lahat po mga ginawa, ginagawa naming pagpatay sa Davao City, ilibing man o itapon namin sa laot, ito po ay binabayaran kami ni Mayor Rody Duterte. Kadalasan twenty thousand, minsan fifty thousand, at depende po sa status ng target, minsan one hundred thousand.
Kinatigan din niya ang kwento ni Matobato ng pagpatay sa broadcaster na si June Pala kung saan nakatanggap daw siya ng malaking pabuya mula kay Duterte.
Sinabi ni Mayor Rody sa akin ang one million. Sabi niya one million. Tinanggap ko at sabi ko, salamat sir. And then umalis ako.
Dati nang sinabi ni Duterte na nagsisinungaling si Matobato na hindi raw niya personal na kilala. Si Lascañas naman tinawag niya noong mapaggawa ng kwento at anyay siraulo. Pero nang humarap noon sa pagdinig ng Senado noong isang taon, merong inamin ang dating Pangulo.
I can make the confession now if, if you want. Wala, talagang niyayari ko.
Mister Chair.
Meron akong death squad. Death squad. Ito, pero hindi yung mga pulis. Sila rin yung mga gangster.
Yung isang gangster, utusan ko, patayin mo yan, kay kung hindi mo patayin yan, patayin kita ngayon.
Mister Chair. Sa report ng The New York Times noong twenty seventeen, nasa kustodiya na raw ng I C C o International Criminal Court si Lascañas. Ang isinumeteng affidavit ni Lascañas, tinanggap na ng I C C at si Lascañas binigyan umano ng limited immunity deal. Ibig sabihin, hindi gagamitin ang mga ibubunyag niya para litisin siya. Si Matobato naman inulat ng New York Times na ng ibang bansa na nitong Enero twenty twenty-five gamit ang ibang pangalan sa tulong ng isang pribadong organisasyon. Sa pagkakaalam ni Attorney Kristina Conti, nasa kustodiya na rin ngayon si Matobato ng I C C Victims and Witnesses, ang I C C unit na nagbibigay proteksyon sa mga testigo. Mahalaga raw ang magiging testimonya ni Matobato at Lascañas sa pag-ugnay kay Duterte sa Davao Death Squad.
Tangi yung mga nasa loob lang ng organisasyon ang pwedeng makapagsabi kung anong itsura ba talaga ng Davao Death Squad. Pareho itong si Matobato at si Lascañas na maituturing na insider witness.
Ito ang unang balita, Maki Pulido para sa G M A Integrated News.
Turismo at kalusugan ang isinulong ni Senator Lito Lapid sa Iloilo. Masamang epekto ng pagmimina sa Palawan naman ang tinalakay ni na Amirah Lidasan, Ronnel Arambulo, France Castro, Mimi Doringo at Mody Floranda. Dagdag trabaho at abot kayang pabahay ang itinutulak ni Manny Pacquiao sa Cavite. Seguridad sa pagkain ang nais pagtibayin ni Kiko Pangilinan sa Panay Island. Si Ariel Querubin, tinawag na tunay na bayani ang mga guro. May mga meet and greet at motorcade naman sa Pangasinan si Senator Bong Revilla. Si Senator Francis Tolentino, binigyang halagang papel ng barangay at S K officials. Pagbibigay ng insentibo sa mga empleyado ng gobyerno ang nais isulong ni Benhur Abalos. Abot kayang modernisasyon para sa tricycle drivers ang itinutulak ni Bam Aquino. Pagtutok naman sa mga benepisyo ng barangay officials ang ipinangako ni Abby Binay. Paghahatid ng serbisyong medikal sa mga komunidad ang itinutulak ni Senador Bong Go. Patuloy namin sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa Eleksyon twenty twenty-five. Ito ang unang balita. Raffy Tima para sa G M A Integrated News.
Nagpaalala ang Department of Migrant Workers, D M W, sa mga Pilipino sa ibang bansa na sumunod sa mga lokal na batas. Sa gitna ng mga rally ng mga kontra at sumusuporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na ngayon nakakulong sa the Netherlands. Sabi ni D M W Secretary Hans Cacdac, dapat respetuhin ng mga Pinoy ang mga polisiya sa the Netherlands o saan mang bansa kapag nagrarally. Sa ilalim ng Dutch Constitution, pinapayagan ang mga kilos protesta pero hindi raw dapat ito makaabala sa kaayusan ng publiko. Hindi rin dapat maging banta sa kalusugan at hindi dapat lumalabag sa iba pang batas.
At para talakayin iba't ibang issue sa transportasyon, makapanayam natin si Transportation Secretary Vince Dizon. Secretary Dizon, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Kuya Igan. Magandang umaga po.
Bakit po inalis sa pwesto si M R T three General Manager Oscar Bongon?
Ah, Kuya Igan, kasi nung kung maaalala niyo po, nagkaroon ng aberya dito sa M R T three Taft Station. Ah, yung pong nasirang escalator na mahigit sampung mga kababayan natin ang nasaktan. Ah, hindi naman po yung aksidente ang dahilan, no? Kasi nangyayari naman po yan.
Aha.
Nangyayari naman po na nagsisira ang mga elevator. Ang hindi ko lang po talaga nagustuhan eh yung response nung uh, management ng M R T three. Unang-una po, nangyari po yung insidente ng Sabado ng umaga. Ah, nalaman ko lang po yan nung lumabas po, nag-viral yung video, Lunes na ng gabi, ah, susunod na Lunes na ng gabi.
Oo.
At na, nung tinawagan ko po ang management nung Tuesday ng madaling araw, hindi pa po gawa yung escalator. At ang rason po na binigay sa amin ay kailangan pa daw pong i-analyze yung naging problema.
Aha.
Doon po ako medyo hindi natuwa. Ah, dahil po ang pagresponde sa mga ganitong ah, nasirang mga critical na facility, eh dapat agad-agad at hindi na po naghihintay.
Aha. Mhm.
Kasi isipin niyo po yun, no? Sabado ng umaga, ah, kung di pa po ako tumawag at nag-utos ng Martes ng umaga, ah, eh hindi pa po gagawin yan. No? So tingin ko po, importante po talaga magpalit po tayo ng mindset sa gobyerno.
Mhm.
At ah, meron po akong rekomenda na tingin ko po, eh, mas magbabago po ang pananaw kung paano tayo dapat manilbihan. Na dapat po yung mga bagay na to, agad-agad pong inaayos. Kasi napakatagal po nung tatlo, halos uh, mahigit tatlong araw bago naayos ito. At ang, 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 ang ano din doon, Kuya Igan, is nung pong inutos ko ng Tuesday, eh kaya naman palang magawa within less than ten hours.
Mhm.
No, tinawagan ko po yung ating Japanese na maintenance operator, yung Sumitomo.
Okay. Oo.
At sinabi po nila, kaya naman po nilang gawin talaga ng mabilis kung sinabihan po sila ng maaga.
Mhm.
So tingin ko po, ano lang po ito, reminder lang po ito sa mga kasama natin sa gobyerno na hindi po dapat pinaghihintay yung mga ganitong klaseng pag-aayos para sa mga kababayan natin.
Opo. Pwede bang malaman sino papalit sa kanya?
Kuya Igan, pasensya na po, ano, ayoko pong pangunahan ng Office of the President. Sila po kasi ang maglalabas ng mga papeles.
Okay.
Hintayin na lang po natin, Kuya Igan.
Pero galing ding D O T R o tagalabas?
Ah, dati po, dati na pong D O T R, ah, Kuya Igan, dati na po.
Okay. Okay. At kailan daw po ipatutupad ng M R T naman yung utos mong i-extend yung operating hours nila at pati yung tren eh madagdagan kapag rush hour?
Opo, ah, mukha pong by next week po, ma mapapatupad na po yung pagpapahaba ng operating hours sa gabi ng isang oras. At ah, sana po kahit isang tren makapagdagdag na po tayo sa susunod na linggo. Mag-a-announce po kami siguro ng Lunes uh, kung kailan ang exact date para maabisuhan po ang ating mga kababayan.
Pagkatapos niyo po sumakay sa M R T, uh, may mga plano ba kayong sakay, sakyan din yung ibang mga tren natin?
Opo, lahat, lahat po ng existing lines, i-inspeksyonin po natin, uh, kasama na yung L R T one at L R T two, at pati po yung uh, current na ginagawa, yung pong M R T seven, uh, para po malaman natin kung kailan na po talaga ito mapapa-operationalize para po sa mga kababayan natin.
Mm-hmm. Tren ng P N R, kasama rin.
Kasama din po, no, uh, nagka-aberya nga po nung nakaraang uh, weekend, no, uh, pero minor lang naman po, uh, immediately naman pong napaandar.
Mm-hmm.
Pero ito na lang po yung natitira sa bandang south natin, no, sa bandang Quezon papuntang Bicol.
Okay. Uh, yung forty-five seconds waiting time sa EDSA Bus Carousel, ito ba yung mapapatupad gayong sisimula na rin yung EDSA Rehabilitation, Secretary?
Uh, after ko pong mag-inspeksyon nung ano, nung uh, mga three weeks ago, Kuya Igan, uh, naayos na po yung mga timer at uh, forty-five seconds na lang po at nandun po yung mga S A I C enforcers natin para i-remind yung ating mga driver na sumunod. So tuloy-tuloy naman po yon. Pero dun po sa EDSA Rehab, uh, syempre po medyo may mga changes po tayo ng konti.
Oo.
Aalamin po muna natin kung ano yung final na plano ng M M D A at ng D P W H. Nag-uusap naman po kami. Pero sa susunod na linggo po siguro, may i-announce na rin po natin yon, uh, Kuya Igan.
Handa na ba tayo sa magiging epekto sa traffic? Sakaling simulan na yung rehabilitation?
Uh, well, well, hindi po natin mapipigilan na medyo bibigat po talaga ang daloy ng trapiko kapag nirehab ang, uh, ang EDSA. Kasi itong rehab po ito, hindi na po ito yung ano, no, yung patsi-patsing rehab ng mga nakaraan. Ito po ay buong rehab na po ng buong EDSA. Kaya po, uh, hihingi na lang po tayo talaga ng paumanhin. Pero gagawin po natin ang lahat sa tulong ng M M D A at ng D P W H para po maibsan yung traffic dyan. Pero talaga pong bibigat ang traffic habang ginagawa ito.
Okay, kamusta na ho nangyari sa Grand Central Station? Uh, nagpaliwanag na ba yung kontraktor o napalitan na?
Ah, nag-uusap na po ang contractor at ang ating legal team sa D O T R.
Opo.
Ang unang step po talaga dyan, uh, Kuya Igan, ay yung termination ng contract. Kasi yun na po ang aking naging desisyon after kung nag, uh, nag-inspect two weeks ago. No?
Mm.
Ongoing po sila ngayon, pero hopefully po by next week, may linaw na po tayo dyan. Ang objective lang naman po natin, makamove on na tayo para ma- matapos na po itong napakatagal ng proyektong ito.
Maraming salamat, Transportation Secretary Vince Dizon. Ingat.
Maraming salamat po, Kuya Igan. Thank you po.
Igan, hindi raw nasusunod ng ilang retailer ang maximum suggested retail price sa karneng baboy base sa monitoring ng Department of Agriculture. Price check muna tayo sa Blumentritt Market sa Maynila bago mag-add to cart. Sa unang balita live, James Agustin. James.
Gang, good morning. Sa ilang pwesto na naikutan ko dito sa Blumentritt Market sa Maynila kanina, may ilang mga pwesto dito na yung karneng baboy nila na ibinebenta ay pasok naman doon sa itinakda na sa maximum suggested retail price ng gobyerno. Sa isang press conference nga noong Lunes ng Department of Agriculture, nabanggit igan ni ASEC Arnel de Mesa na may ilan na hindi nakakasunod dyan sa M S R P. Bagay na aminado naman yung ilang mga nakausap ko na meat retailer. three hundred forty pesos per kilo ang bentahan ng laman ng karneng baboy tulad ng pork chop, pige at kasim sa pwestong ito sa Blumentritt Market sa Maynila. three hundred eighty pesos naman ang kada kilo ng liempo. Pasok yan sa maximum suggested retail price o M S R P na tinakda ng Department of Agriculture sa Metro Manila simula noong March ten. Ang meat dealer na si Jojo, aminadong nagbawas sila ng kinakatay na baboy kada araw.
Kumbaga, dinadaan ko na lang sa dami yung pagtitinda. Hindi ko na, <clears throat> yung parang hindi na, iwasan ko yung paghahango. Kumbaga, siyempre mas mababa pa rin po yung buo eh. 'Di ba? Yung doon ko na lang po binabawi sa dami. Kayang-kaya ko naman po sumunod dun sa ano, sa tinakdang presyo ng gobyerno natin.
Sana raw bumaba pa ang farm gate price ng baboy para maibigay nila ito sa mas mababang presyo sa mga mamimili. Bukod kasi sa gasto sa trucking at slaughterhouse, may binabayaran pa silang pwesto at mga tauhan. Ang meat retailer namang si Fidel, dalawa hanggang sa tatlong baboy na lang ang binibili sa supplier kada araw mula sa dating lima. Pasok din ang kanyang bentahan sa M S R P.
Depende po sa bigay sa kon, bigay sa amin, sa puhunan. Kaya naman, sakto-sakto lang, walang <laughs> sumusobra. Makaahon lang.
Mayroong mga hindi kaya ang presyo lalo pat isang baboy lang ang binibili sa supplier nila kada araw.
Taas talaga eh. four twenty. Hango po namin dyan, ano, three eighty. Binta namin four twenty ho.
Dahil mataas pa rin ang presyo ng karneng baboy, dumidiskarte na ang mga mamimili. Ang iba binawasan na ang binibiling karneng baboy. Depende sa kung magkano lang ang pasok sa budget. Samantala, Igan, hindi naman sakop na umiiral ng M S R P yung mga karneng baboy na ibinebenta sa mga supermarket at hypermarket. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Handang-handa na ang mga member school ng N C A A para sa Season one hundred Indoor Volleyball Tournament. Sa flag shoot pa lang, kita ng excitement sa bawat manlalaro. Kwento ng ilang players, dala nila ngayong season ang kanilang mga naging aral noong Season ninety-nine. Sa Abril na isasagawa ang N C A A Season one hundred Indoor Volleyball, pati ang Juniors Basketball Finals. Mapapanood po yan sa G T V at Heart of Asia.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.